Hello po mga kalaki, good morning, good morning po sa ating lahat. At syempre po ngayon pong 5 a.m. po mga kalaki. Abay, eto na po, tutok na po kayo mga kalaki dahil mamimigay na po tayo ng mga 2-digit lucky numbers po sa mga nanay, sa mga tatay, sa mga tita, sa mga kuya, sa mga lola. Namimiss ko si Lola Carmen at sa mga lolo po dyan na talaga naman pong driver, konduktor, sa mga restaurant, sa mga taga-palengke na maaga gumigising dyan. Ito na po ang mga lucky numbers po ng mga 2-digit para po sa inyong lahat, sa ating lahat. Ito na mga kalaki, tutok na. Ito na mga tips at mga codes na magaganda na pwede niyo pong ilaban. Tayaan niyo po sa STL, sa 2D Lotto, sa National. Ito po ay para po sa inyong mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan, syempre mga kalaki, tutok-tutok na po, no? Ito na, umpisahan na natin ang mga 2-digit lucky numbers sa Palawan. Palawan, ang 2-digit lucky numbers mo ay may nag-chat na bagalan ko daw po. Sige, Palawan po, 1 Gs. Zambales, 35-4. Apayao, 23-18. Quezon City, 1-4. Pampanga, 2-36. Pangasinan, 8-14. La Union, 17-15, 17-5. Ilocos Sur, 6-29. Ilocos Norte, 30-34. Nueva Ecija, 5-9. Nueva Ecija, ay Nueva Vizcaya, 36. Masbate, 8-2. Cebu, 4-9. Aklan, 5-14. Aurora, 20-21. Laguna, 17-5. Ay 17-25. Quezon, 11-34. Olongapo, 2-3. Davao, 4-17. Tarlac, 13-15. Quirino, 21-28. Bacolod, 37-11. Cavite, 4-10. Taguig, 1-17. Mindoro, 20-32. Marinduque, 7-3.
3, Caloocan, 11, 19, Muntinlupa, 22, 24, Romblon, 8, 15, Angono, Rizal. Ano to? 12, 35, Montalban, Rizal, 5 Gs, Antipolo, Rizal, 11, 6, Taytay, Rizal, 9, 21, Cainta, Rizal. Ano to? 17, 8, San Mateo, Rizal, 8, Kompiang 8 po sa San Mateo, Rizal. Isabela, 10, 24, Tuguegarao, 5, 29, Roxas, 1, 26, Capiz, 32, 37, Bohol, 28, 30, Bulacan, 5, 7, Baguio, 1, 9, Bicol, 3, 7, Batangas, 16, 6, Bataan, 34, 11, Butuan, 8, 12, Benguet, 15, 5, Iloilo, 17, 14, Leyte, 19, 21. Ayan po mga kalaki, puputulin muna natin sa Leyte para po sa masusugid nating mga followers dyan na nagchat po kanina na Sir Red, nakapollow na po kami sa inyo. Pwede po bang bigyan nyo kami ng lucky numbers? Sabi kanina, bibigyan ko po kayo ng lucky numbers. I-check ko po muna kung nakapollow po kayo mga kalaki. At syempre, tandaan nyo po para makatanggap po kayo ng mga lucky numbers na libre, hanapin po kami sa Facebook, Red Parunquin po. Check nyo po yung followers para hindi kayo maligaw ng account. Dapat po yung Red Parunquin na ipapollow nyo, merong 317,000 followers. Kami po yan mga kalaki. At syempre po, meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may picture namin ni Lola Carmen na may 50,000 followers po mga kalaki. At syempre, Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,500 followers at TikTok. Ang TikTok po natin na meron pong 423,000 followers mga kalaki. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media. Dapat po, dyan po kayo hingi ng mga lucky numbers, magsasuggest ng mga lucky numbers, magpapakode, re-replyan ko po kayo basta kayo po ay heart ng heart, comment ng comment, at share po kayo ng share ng video namin. At dapat po nakapollow. Magugulat ka na lang may lucky numbers ka na sa spam message mo, check mo. Ayan mga kalaki, tandaan niyo po ang lucky numbers namin libre, wala po itong bayad ha. Private consultation po ang may membership fee at good po for 3 months ito mga kalaki. Wala po itong pilitan. Kaya sa mga interesado, Mag-message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo po ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo, ako po at hindi po ibang tao, mga kalaki. Tandaan niyo po, lucky numbers namin, libre po, walang bayad, private consultation po ang may membership fee, good for 3 months po ito. Kami po ang magbibigay sa iyo ng mga lucky numbers na tatayaan mo, ilalaban mo sa loob ng 3 months. Iba po ang lucky numbers sa vlog, iba rin po ang lucky numbers sa private consultation. Kaya nga private consultation eh, di ba? Malay mo naman pag natutukan kita sa private consultation ha, yung code mo, yung birth year mo, yung birth month mo, pag natutukan ko, eh ikaw pala ang susunod na mananalo ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit. Uy, huwag mong ismulin ang mga vlog namin dahil marami na kaming napanalo dyan, nakapost yan sa Facebook namin. At ang gusto ko, ikaw na nanonood dito ngayon, isa ka sa mapanalo namin ngayong January. Okay mga kalaki, ituloy na po natin ang ating mga pamimigay ng mga lucky numbers. Kaya eto na po ang mga lucky numbers natin. Okay, hello, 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 hello sa inyo dyan mga kalaki. Kunin mo na. At syempre, eto na po mga kalaki ang Parañaque, 30-16, Manila, 8-17, Pasig, 1-14, San Juan, ano to, 27-5, Marikina, 1-4, at Tabuk, 7-24. Ayan po mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers. Takbo na sa suki nyong outlet, gising na po para make sure po ang mga lucky numbers na mapanalo tayo. Pagka nabaliktad yung numero, i-rumble mo. O, di ba mga kalaki? Ayan po mga kalaki, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan, shout out po tayo sa pamilya Esguerra po sa Antipolo City. Uy, namimiss ko na magsimba sa Antipolo at masarap dyan yung kasoy. Ayan po, maraming salamat po sa pamilya Esguerra sa panonood niyo po sa amin. At syempre po, shout out po tayo sa mga tindera po ng isda dyan po sa may Navotas, ayan, sa Navotas po sa Metro Manila. Hello po, shout out po. Mananalo tayo, claim it. Maraming maraming salamat po. Umaga pa lang nakatutok na kayo sa amin. Pananalunin ko kayo. Good luck!